Itong halalan guys, dito sa amin sa Batangas, ito yung twelve zero na sinasabing talagang straight na nanalo. Na hindi matanggap ng kabilang grupo o kalaban niya.
Lan, bumagyo! Ayos lang.
Umattend kami ng last meeting niya ng pangkalahatan bago ang eleksyon.
Ate Princess, ba't nanghihingi ng tarpaulin? Ayan o, yung...
So sa lawak nito guys, ay talaga namang nagdadatingan niya yung maraming tao kahit naulan. Diba sa isang, sa isang ano, lumalaban, kapag mahal ka talaga ng tao at ano yung loob mo na manungkulan, talagang nasa tao, eh talaga namang pupuntahan ka kahit pa umuulan yan. May kanya-kanya lang na payong, yung iba may mga binigay sila, yung mga walang dalang payong. Yun.
Pahingin payong, AJAM! Palabas na to eh! Masakit-sakit sa ulo yan. Laki! Bukol.
Bukol!
<laughs> Ako si Vice ganda na yon.
Yung ano ko.
Tayo.
Safe po tayong lahat.
Hindi makita.
Ayan po, manatili po tayong ligtas. Ah, yung ating pong mga umbrella.
Yes.
Buksan muna po natin hanggang sa maging okay po ang ating panahon.
Para na lang tayo nanonood ng T V ngayon.
Ngayon sa kani-kanilang mga tahanan, dahil balita ko, we are really live.
<laughs> Ayan o.
Salamatan na namin po kayong lahat.
Tsura o.
Maraming maraming salamat for making an effort to be part of this wonderful celebration.
Oo, at saka natutuwa ako kasi second time ko sa Santo Tomas, sa bayan ng Santo Tomas.
Loyal kayo ah, loyal.
Oo. Yung ka kauna-unahan ko po maging parte ng ganitong klaseng pagtitipon, yung kapistahan. Ang sinisisi naglalaki ang mga braso sa gilid ng kamay. Tubig ang sinisisi sa pagkala ng pangina sa akin kayo ay bibili. Simula pa ng bata pa ako, wala na ako nakapag naglalaro. Kaya para mga labi ko'y pulang-pula sa pagod lang na sinasama para para sa para sa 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 Tahimik pumasok ako lang ang tuwa-tuwa ay ayaw na sa tama kasi gano'n na lamang ako baloy na tutuwa ay pinakalawag ka mga ay ay ako ako masaway ko na mo isusuot ang mga sa ay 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 sumusugod sa ako iniisip ko na lamang na baka
Vice Mayor Cathy Perez, palakpakan po natin. Congressman Mark Leviste, palakpakan po natin. At sa Anak Kalusugan Party List kay Congressman Ray Reyes, palakpakan po natin.
Representative ni Francis Tolentino.
At isa sa maging susunod na senador sa Republika ng Pilipinas, Senator
Take note guys, anak niya po ito. <laughs> Nagsasalita.
Mark Carpio. From Poblacion Dos, Kapitan Antonio M. Guevara and Councilors and S K Chairman Sean Bricks Blanco. Konsehal Victor Bathan.
Number five sa balota, Konsehal Adrian Carpio. Number ten sa balota, Konsehal Danny Mabilangan. Number eleven sa balota, Konsehal Ross Alan Maligaya.
Number twelve sa inyong mga balota, Konsehal Wilfredo Bukal Willie Maliksi. Number thirteen sa inyong mga balota, Konsehala Attorney Raquel Malolessalazar. Malolessalazar. Number fourteen sa inyong mga balota, Konsehal Proceso Camboy Mendoza.
Number fifteen sa balota, Konsehala Doktora Helen Grace Navarro. Number eighteen sa balota, Konsehal Arturo Mister Cao Pecaña. Number twenty-four sa balota, Konsehal Leovi Villegas.
Nahuli, nahuli.
Number three sa balota, Congressman Mark Leviste. Number twenty-five sa balota, Congressman Ray Reyes of Anakalusugan Party List.
Yay! Ang sarap suwain.
Number one sa balota, Vice Mayor Cathyjaurigue Perez.
Ang aming Vice Mayor!
Number two sa balota, Mayor Attorney Arjun Aguilar Marasigan. Mga Tomasino, ating invite uh, Councilor Nico Tolentino for a group photo op with uh, Team AJAM two point oh two five. And gagawin po natin ating uh, group photo op. Transportasyon at komunikasyon. Bago pa bansagan na Mister Jack and Poy at Prankster Konsehal, ay nakilala muna siya na Mister Ayuda na tunay na may nagawa na at may magagawa pa. Ang lehitimong Batang Tres ng Poblasyon Tres, number four sa balota, Konsehal Victor Bathan!
Victor Bathan, konsehal ko at konsehal niyo. Victor Bathan, konsehal ko at konsehal niyo. Victor Bathan, sa Tomasino siya ay tunay na mapagmahal. Mister Jack and Poy, Mister Ayuda, number
Hello! Ang daming tao. Magandang gabi, mga Katomasino! Magandang gabi! Kamusta kayo dyan? Una po ay pasasalamat. Kaninang umaga, nung tayo mag-motorcade, alas sais <laughs> hanggang alas tres. Siyam na oras. Umulan, umaraw, tuloy.
Dahil siya po ang dahilan kung bakit may mga naglilingkod sa inyong harapan. Hindi sapat ang salamat sa ipinakita ninyo. Sabi kanina, blessing daw nung umuulan.
Leo P. Mabilangan!
Ang pag-ibig sa bayan, sa puso at isipan, dahil sa'yo, ang pagtulong ay sa bayan. Tayo tayong hindi paano. Una po sa lahat, magpasalamat po tayo sa Panginoon. Sa ganda ng panahon, umuulan kanina, kita nyo. Pinag-
Tangan Maligaya!
Ikaw ang isang konsehal ng masa, ang mananalig ay sabay-sabay natin isigaw,
Ng bawat barangay at lahat po ng mga barangay functionaries. Gayon din po sa mga dati pong uh, kapitan na lagi din pong nandyan, na talaga pong uh, nakasuporta sa amin. Maraming maraming salamat po. Kay Vice Abel po na wala rin pong sawa.
Ba't dumilim ang pagpaligid?
Hi! Ako po si D J Cara. Election na naman this year at napakaraming kumakandidato sa pagkasenador.
Okay, patalastas tayo.
Malaki po ang nakataya sa eleksyon na ito, kaya't importanteng kilatisin ang bawat kandidato. Mahalaga ang pinagdaanan, ang edukasyon at karanasan. Katulad po ni former Secretary Benhur Abalos, unang nagtapos sa De La Salle with a degree in Political Science and History at nakatapos ng abogasya sa Ateneo de Manila University noong nineteen eighty-six.
Maliksi!
Ang iboto para sa pag-asenso. Si Willie Maliksi ang iboto, ilagay sa konseho. Tunay na malinis kanyang hangarin, masipag at tapat sa tungkulin. Para sa pag-unlad lahat ay gagawin, Konsehal Willie.
Ulit-ulit. Uh, sa kanyang anak na representative po ng Anakalusugan. Wala pong iba kundi si Kong Ray Lawrence Reyes. At ganoon din po sa mga senior citizen.
Maloles Salazar!
Bayan laging handa kay Maloles, bayan laging ligtas kay Maloles. Magandang gabi, lungsod ng Santo Tomas. Magandang gabi, Santo Tomas de Aquino. Una ay salamat po sa Diyos sa pagkakataon Committee ng Team AJAM. Salamat sa inyong paniniwala at sa inyong suporta. Ganun din po, nais kong pasalamatan ang aking pamilya, ang buong Maloles, buong Manggubat, buong Salazar.
Na talaga pong nauuna pa sa amin doon sa barangay na aming pag house to house at sa meeting di Abanse. Yung po, ang para sa akin ay napakahalaga.
Lahat, lungsod ng magandang magandang gabi po. Salamat po sa Panginoon. Ako po ay nabigyan ng pagkakataon.
Mister Ikaw, Pekanya, siya'y muli natin iboto sa konseho. Mister Ikaw, Pekanya,
Salamat sa pagbibigay niyo rin po sa akin ng pagkakataon na ako po ay maging city councilor.
Malolos Caldo Malbataan Villegas.
Shout out sa mga kabataan dyan! Manong una!
Ipagpapatuloy ang serbisyo para sa mga Tomasino. Number twenty-four sa balota, muli nating iboto, Konsehal Leovi Villegas!
Muling iboto si Leovi Villegas para Konsehal Leovi Villegas.
Sa ating patron ng Santo Tomas dahil binigyan tayo ng pagkakataon. Alam naman natin kanina, naulan. Pero ngayon, napakaganda.
Kong, sana naman sa ating Grand Rally ay batiin at aking pinasasalamatan na rin ang aking partner.
Ating buhay.
Magandang gabi, Santo Tomas!
Kailanman ay hindi na iiwan.
Magandang Magandang gabi! Magandang gabi, Tomasino. Una po ay pasasalamat po sa inyo po lahat, sa aking po mga kap
Ng pagbibigay ng liwanag sa ating lungsod.
Kaya pinapaki
Maging sa buong Pilipinas, ang taong nagpakita ng Aksyonbilis na serbisyo na may ngiting Tomasino. Siya ang nanguna sa naging dahilan ng mabilis na pag-unlad ng ating lungsod. Lubos ang pagmamahal at malasakit sa sinilangang bayan. Mahal ang lungsod ng Santo Tomas. Mahal ng mga Tomasino. Ang Action Man at patuloy na maglilingkod sa ating lungsod. Number two sa ating mga balota, Mayor Attorney Arjun Aguilar Marasigan!
Marasigan, ama ng bayan, si Mayor Art Marasigan.
Tayo sa kasaysayan po ng motor. Sa dami ko ng sinamahang motorcade ng Santo Tomas, ngayon ho ang pinakamatagal. Siyam na oras kaming nakatayo doon sa likod ng pick-up. Dahil para kayong mga, eh, parang mga checkpoint, hinaharang lahat ng bar- walang barangay ang hindi hinarang ang Team AJAM dahil gustong makamayan, makita, ma-
Bakit di, nauna na ata? Ate, nakita mo dun si Ate Jeline? Ha?
This time guys ay uuwi na kami kasi mga mga eight, mga eight, <laughs> mga eleven P M na din naman, eh, may mga junakis kami nag-aantay sa bahay kaya kami ay umuwi na.
Kami po ay uuwi na kasi may nag-aantay sa aming mga anakis. Ang dami pang tao na. Ang dami pa rin tao.
Salamat sa inyong panonood guys. Kung hindi pa kayo nakapag like and subscribe sa aking channel ay pakipindot na po.
Kala ko nandun pa kayo sa baba.
Salamat at mag-iwan ng bagkas. Thank you. Bye-bye.